Mga kadiop, sa video ito magluluto tayo ng pinaputok na tilapia. Ito yung aming version sa aming probinsya. Tara na, umpisa natin. Ang unang hakbang ay nilinis ko muna yung tilapia. Pinaghanda ko yung aking mga luya, kamatis, at saka yung sibuyas dahon, at saka asin, at saka asukal na kunti. Inasinan ko muna yung tilapia para malasa siya agad habang ako ay nagpiprito. Paghalo-haluin lang ang mga ingredients na yan. Pagkatapos ng prito ay atin siyang ihalo at ilagay sa dahon at postin, babalutin ng aluminum foil para hindi magastos sa dahon, kasi dito sa Canada, magastos dito sa dahon. Mahal yung dahon, binibili pa dito yung dahon ng saging. So ang, ang diskarte ko, may foil sa baba para dublihan ko ng foil para hindi siya magastos sa dahon saging. So prinirito ko muna yung isda, half cook lang guys. Huwag niyong ilutong masyado para yung purpose niyan, para mawala yung kanyang amoy at lansa. Basta baliktarin mo na, mas maganda kung deep fry para hindi ka na magbulo-baliktad pag maraming mantika. Pero kung nagtitipid ka ay kunti lang yung mantika. At dalawa lang yung ginawa ko dyan kasi dalawa lang naman kami. Para mayroon pagpilian, may malaki at may maliit. Kaya na guys, tapos nang naprito, pinaglalagyan ko ng mga ingredients na aking nilagay. Yung kamatis, sibuyas, sibuyas dahon, at saka asukal na kunti at asin. Paminta, yun ang aking nilagay para hindi na masyadong magarbo kasi kung maraming ingredients, hindi maganda sa ating katawan. Yan o, binalot ko man daon saging, isang, isang balot ng saging, tapos dublihan ko siya ng aking aluminum foil para hindi siya magastos. Para mahal din yung dahon ng saging guys. Buti kung sa probinsya tayo ay walang problema. Kaya kinukuha lang yun sa paligid ng bahay. Yun ang yung maging silbi niyang tali niya para hindi ka na magtali-tali. Kasi pag i-oven mo, talian mo siya ng mga butcher twine, baka masunog pa doon at umapoy sa loob ng oven. Pwede rin siya ihawin sa labas, sa barbecuehan kung gusto mo. Pero kung madali ka, sa oven na lang para mabilis. I-set mo lang ng fifteen minutes, ayos na. At yan ang yung isa guys, yung pangalawa. Yan, balutin yan, kagaya ng isa kanina sa uh, unang tilapia na ginawa. Ngayon, ipainit natin yung bro, yung kan, yung broiled na, yung oven. Parang ihaw ba? Kasi broil yung nilagay ko dyan. Painitin natin sa high para malakas talaga yung apoy. Kasi kung mga lulo, ah, hindi maka-epekto yan. At yan na guys, ready na. Pinasok ko na sa oven. Sa fifteen minutes, luto na yan. Kasi luto na agad, half cook na yan ang naprito ko. At yan na guys, napakasarap na naman yung aking mukbang ngayon. Samahan nyo ako at tirahin natin yan. Ayun oh. Amoy na amoy, walang kamoy-amoy, walang kalasa-lasa, walang ka uh, lansa-lansa. Kasi patay siya sa uh, nilagay ko mga ingredients. Yan na guys, tara, magdasal tayo. Mayroon akong kamote, sausawan. At yung kamote niya, in-steam ko lang sa aking sinaing. Pagkatapos ng saing mo na yung malapit na maluto, ilagay mo na sa taas para hindi ka na mag-steam sa tubig o sa kaldero pa. Walang maraming arte. Isabay mo na sa pagluto ng kanin. O di ba? Mayroong mga diskarte mga probinsya. Pag uh, nagsaing ka, ilagay mo na yung dahon ng kamote sa taas. O magdasal man tayo. In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and His gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Guys, kain tayo. Shout out muna sa inyong lahat, sa mga nanonood, sa mga followers ko. Sana kung mapanood yung video na to, mag-comment ka mo at mag-like.
Para malaman ko kung nasaan kayong lugar at i-shoutout ko kayo sa next video. Sa mga hindi pala pa, uh, nakapalo, pakipalo sa aking page, like and share. Maraming salamat guys. Malaking tulong sa akin yan at si God na lang bumalik sa inyo. Mabuhay tayong mga Pilipino. Sige, tuloy tayo. Ang sarap-sarap. Unang subo ko para sa inyo. Oh, di ba? Basic na basic, organic na organic yung aking kinakain ngayon guys dito sa Canada kasi summer. Marami akong gulay sa likod ng bahay. Kahit maliit lang yung aking espasyo na pinagbigyan ako ng may-ari ng bahay, at least yung, uh, yung tanim ko sari-sari, may limang klase sila yan. At nakikita niyo sa mga video ko. O, kung kayo magluto, kung bibilhin niyo yan sa dito sa mga Filipino store, sa mga restaurant, ay baka fifteen na yan o kaya dose yung isang tilapia na yan. Pero ang bili ko ng tilapia na yan sa superstore is seven dollars lang. Uh, dalawa pa sila. So, di ba? Lutuin mo. Napakadali lang yung mga ingredients niya. Yung nilagay ko lang ay sibuyas, uh, bawa, uh, luya, kamatis, at saka yung sibuyas dahon kasi may mga tira-tira sa fridge. Di mo na kailangan magarbo dyan kasi yung tilapia, asinan mo lang, okay na yun eh. Sa pagluto yan, sa pag-prepare mo. Kung pag-prepare mo ay medyo hindi malinis, kailangan i-run mo siya ng tubig na mainit para mawala yung madugo-dugo niya. Plus yung nagpawala uh, ng lansa niya at amoy ng isda, yung prito. Nirito mo siya ng half cook, yun. Malaking bagay yun na mawala yung amoy ng isda. O nga pala guys, hanggang dito lang yung ating video kasi mahaba na, ah, nakakaboring na at saka yung required lamang is seven minutes. Baka sumobran tayo. Maraming salamat sa inyong walang sawang panonood at kung nagustuhan niyo ang video na to, paki-follow, like and share. Maraming salamat at ingat kayo kung saan man kayo sulok ng mundo. Mabuhay!